Pag sinabi natin wais sa pera, financial literacy, parang napakalaking salita. Anong ibig sabihin ng financial literacy? At base nga sa salitang yon, ilang percent ang financially literate na Pilipino?
Well, as far as I know, ang financial literacy is that you have the knowledge, no, and you have the grasp of financial terms, and then for some, they would use financial literacy as also application of those financial terms.
Mm.
Pero iba naman, may ginagamit sila mga term na financial capability.
Mm.
Iba yung knowledge lang at yung the confidence to apply it.
Mm. Mm.
So, Doc, bigyan mo nga kami ng mga malulupit na mga insights dyan regarding dyan sa mga paano ba maging literate when it comes to financial. Kasi ako, actually, di ko alam kung may masasabi akong tama rito kasi medyo tayo, kalye lang tayo.
Mm. Mm.
Ang alam lang natin is pagka kumita tayo, magtitira tayo ng para sa atin. Tapos yung iba, gagastusin natin. So, hindi ganun kalawak yung kaalaman ko when it comes to financial literature.
Mm.
Kakala ko nga, sosyalan lang to, sociology na to, iba pala to.
Mm.
So, bigyan mo naman kami ng
Well, ano naman kasi, pag sasabi mong financial literacy, kailangan din alam mo saan kumuha ng pera, of course, yung paano ka magtatrabaho, and also how you save it, and also how to spend it properly. Hindi lang ibig sabihin na kung financially literate ka, hindi ka nagagastos.
yes.
Gagastos ka pa rin, of course.
Mm.
Pero alam mo sa tamang paraan.
Saan tama?
And also, part na rin doon ang iyong planning na hindi ibig sabihin na, okay, may pera ka nga ngayon, wala ka namang plano.
Mm.
Later on, nauubos mo yung pera mo.
Yun ang kailangan natin.
Oh, kailangan, marami tayong kakulangan doon.
Yan ang kailangan may share kasi ako ako mismo sa akin, wala pa, may mga plano pero ang hirap eh, ang hirap. Ikaw ba, Sir Alex?
Ako ano, may nagkapera tapos hindi ko alam kung anong negosyo ang tamang investment kasi
<laughs> Wala. Ano? Oo.
Mm.
nag-attempt pero nababagalan.
Fail.
Alam mo 'yon, pero hindi naman nalulugi pero nababagalan kasi gusto mo kagad magkapera. So yung pera ko nakatago muna sa bank while waiting for the right time to invest.